O syempre, mga kabuskada.
Eto na ang hinihintay.
Eh, yun, eh talaga.
Ay, meron ba?
Meron. Inaantay na po namin.
Para ayoko ibigay itong blind item.
Nako, <laughs> eto na ang blind item.
<laughs> Uy, pasensya.
<laughs> Eto na.
Kung sino ka man, sorry na po sa blind item na ito.
Trabaho lang, trabaho lang.
Trabaho lang, trabaho lang.
Trabaho lang ha.
Trabaho lang.
Kasi friendship din naman natin itong aking iba blind item. Pero, hindi naman ito karimari-marim na blind item.
Grabe, kari-mari-mari.
Ito'y tungkol sa isang kilalang male broadcaster. At kilalang kilala natin siyang lahat.
Ah.
Pero sa telebisyon, nakikita natin siya na palaban, maraming alam, matalino.
Mm.
Pero, Maceda?
Maceda ba yung apelyido nito? <laughs>
Hindi ah, hindi ah, hindi Maceda.
Tatay niya po yan. <laughs> Ay, di pala, hindi.
Hindi, hindi siya.
Maceda.
Ay, ano ba apelyido mo?
<laughs> Ayan, mali pala.
Ah, si Peda pala.
Maceda. Maceda.
Sorry po, sorry.
Ganun po talaga siya tumawa.
Sorry.
Baboy na baboy.
Alam mo, may sasabihin sa eh.
Literal.
Parang nakalimutan ko na tuloy
Ano nangyari?
sa baboy na bigbi. Hindi, ito kasi, ito si male broadcaster, eh laging pinag-uusapan ng kanyang mga kasamahan, lalong-lalo na yung mga production staff ng kanyang programa.
Mm.
Kasi daw itong si male broadcaster, eh may pagkakuring.
Ah.
Uy, kuring.
Kuring.
Oo, super kuring.
Kuring.
May kuripot.
Kuring. Yun nga.
Yun, kuripot ah.
Ah.
Kuring.
Chane, kumbaga sa salitang kanto.
Yeah.
Eh kasi nga raw kapag si male broadcaster eh may out of town trip or may out of the country para sa ilang coverage, eh talagang hindi raw marunong ito maglabas ng pera.
Kukulog.
Parang si Tina.
Mm.
<laughs>
<laughs>
Oo, alam mo ba, kapag magpapahinto siya kunyari, syempre sa biyahe, magugutom tayo, di ba?
Oo.
Aba, magpapahinto ito sa isang restaurant or sa may mga food chain. Lalabas siya, bibili siya ng pagkain. Eh, syempre, yung production staff, yung mga cameraman, umaasa na. Oh, si sir,
Maabutan.
Ayan na.
oo, bumili ng foods.
Si boss.
Oo, para sa condo. <laughs> Hindi, bumili ng foods. Pero pagbalik ni male broadcaster, ni sir, eh, value meal lang ang dala.
Diba?
Para sa kanya lang talaga.
Solo meal.
Solo.
Solo meal.
<laughs> Solo value meal!
A la carte. A la carte.
Grabe! Eh, syempre, bagsak ang mga balikat ng mga cameraman. Gutom na gutom din sila, hindi ba?
Gutom.
Parang naudlot yung gutom.
Pero walay.
Grabe.
Walay talaga. Kahit daw kailan, mula nung nagsimula ito hanggang sa sumikat, super yaman na, ayaw pa rin mag-share ng blessings ni
French fries man lang.
Wow.
sir. Ayan.
Ah.
Eh pero kasi ang katwiran nga nitong si male broadcaster, yung mga cameraman, yung mga staff, meron naman daw itong mga...
Sweldo.
Hindi, aside from do, may allowance kapag
Food allowance.
Ah.
sila'y umaalis, 'di ba?
Oo.
So bakit daw siya ang manlilibre samantalang may mga pera rin naman yung mga kasama?
Baka naman 88 yung stop kaya <laughs> hindi niya mabilang.
Eh, mga cameraman lang
88 kasi sila, hindi ko mabilang eh.
8, kung 8 lang sa akin.
yon.
Kung 8 lang eh. Kasi 88 eh.
Oo. So yun, hulaan nyo
Clue.
Clue,
na po.
Blue.
clue!
Oh.
Ako naman, mga kababayan ko, ha.
Nakakatakot.
Kilala nyo na yan.
Nakakatakot yan.
<laughs>
<laughs> Bahala na kayo
Ganon.
Mga kababayan ko, kilala niyo na siya.
Ah.
Okay? Go, hula na. <laughs>
Parang yun na yun ah.
Parang natakot ako dun.
<laughs>
Basta malapit, malapit lang. Malapit sa atin.
Big shoutout nga pala dun sa ano, kay Sir Edwin, yung tumulong sa amin nung nahuli kami ng MAPSA. <laughs> Shoutout po. Siyempre maraming maraming salamat sa Team Manila, Webcaps, FMCC ni Glenn John Labasug, Twitter na po. Siyempre i-like nyo po yung fanpage ng ICM Kabuskada sa facebook.com/ICM Kabuskada. At siyempre i-subscribe nyo rin po sa YouTube yung channel po namin para mapanood nyo po yung mga recent na mga pinaggagawa namin. <laughs> Ayan.
Pinagagawa.
Kabalistugan.
<laughs> Siyempre maraming maraming salamat sa Bandera.
Mga kabalistugan.
Hanggang sa susunod muli mga Kabuskada, dito lamang sa
Bandera! Bandera!
Bye!
Showbus! Brap! <laughs>